<laughs> Hi there! So, my little girl just arrived from their field trip. School field trip. Saan kayo pumunta na anak? Ay, dapat ganon? Yoko? Purinda ka na. Purin, so dapat gano'n? O, oh, diba? Purinda ka na, purin daw kasi. Kaya, dapat nakatayot. Daba? Tate. Tama ba ako? So, may pasalubong siya galing. Saan galing ka na? Osaka? Osaka? Osaka to Kyoto. Osaka and Kyoto. For sure, this is from Osaka. Tama? Mm, -mm. uh This is from Osaka. So, flavored. Pringles flavored takoyaki. What is this? They're all takoyaki? Takoyaki. Only takoyaki. takoyaki. So, takoyaki. one flavor. One flavor lang pala to, takoyaki. And, choco tart from Kyoto. For sure, this is matcha. Am I right? Kasi, uh, known ang Kyoto for matcha. So, this is matcha choco tart. Am I right? Stupid, let's get a camera. dami niyang kwento. Tapos, ito pa sa ko. Sabi niya, sabi ko na, wait, wait, wait. I-document ko pa yan. Or i-video ko. Or i-content ko. Eh, mata sa rebilya. Rotori na kata. Oo. Oh, oh, so, din daw na anak ko. So, I'm, I'm, I cannot open this one. Not yet. Not yet. So, mamaya na lang kapag na-open na to na anak ko kasi bibilyar daw niya and then I'm gonna show what's Patio, inside. Bilir, okay? Patio, Can I open this? Not yet. Not yet. So, I'll be opening this Sorry, later. Sorry, I'm gonna have a video. Ikko da kini na mo. Ikko da ikko ikko is Okay. O, so, di diba? ba? So, uh, uh, one box for my little one. Ba, yagala, for my, to my Sophie one box for mommy. Okay? So, para sa si billiard mo yan, para sa content ko ito. <laughs> Then, pagkatapos na ako ko, I'll show you the, the, what's inside. Ano na ba yan? Basta gano'n. open this. Malamig-malamig. Malamig-lamig pa. Buti na maintain mo to anak, di ba? Shinkan, Senkan, malamig ito, pa rin. Matulok kaya yung jipon ko rin na kailangan. Kailangan ng Ah, eh? okay. Kasi may oras yun. So, may 10 minutes pa daw. So, bisan ko na daw siyang buksan para may lagay siya sa reflet. So, syempre, so, ibig sabihin, tatlong laman. Kasi may tatlong spoon. Oh, I see. May ano naman pala siya. Um, ice pack. Kaya, na, ano, uh, na maintain yung lamig niya. Wow! And this is purine. Ganda. Pati yung bottle niya. Ganda. So, na mo na yan, anak? Mm. Pwede ka nang buksan? Oo, mm. pwede na natin daw yung buksan. So, balik natin yan. Diyan. Anak, pwede mo natin gagay doon? Para yung luminyan. <laughs> Next is, is... Pringles Flavored Takoyaki. Alak ka! Aray ko, ayaw pa bukas. hanap yung kaya natin dyan. Carry na to. Kayanin ko yan. Tanggalin. Mm. From Osaka and Kyoto with love. <laughs> Tama ba? Tcharan! Yeah. Takoyaki. Pringles flavored takoyaki. Or takoyaki flavored Pringles whatsoever. So, oh. pwede ba natin ito buksan, anak? So, ano, <laughs> may food sa Starbucks din. Oh, pag-uwi sabi niya, "Dan, tayo sa Starbucks, please." Gusto ko 'yung ano. Siguro na pag-uwi sa kanya. Jibara <laughs> <laughs> ya de. Jibara ya de. Ito, kumita ka pa. Ready kidi tabe. Mhm. Ha? -hmm. Huh? Ano ko? Tapuyaki, tapuyaki. Ano? Sarap. Ito 'yung ko na. Ayan, nasimulan ko na ito kanina buksan eh. So, din na natin. Patubig lang eh. lang So, ko na na ka. And then, dito. Wow. tatlong ano yan. So, this is purin flavor. Purin ulit. Purin ulit. This is Ichigo strawberry. And this is matcha, of course. Ayan. Thank you, anak. Actually, meron pa daw ko niya. Kaso nga lang, bukas pa darating yung suitcase niya. Kasi from Kyoto, pinano na nila Yung, ba, yung suitcases nila ng mga sudante, diretsyo na sa bahay darating. So, hindi nila dala-dala. Um, dala lang niya is itong mga, siguro, last minute na nahanpik ng pasalubong along the way. So, ganun lang. Just flexing our pasalubong mula sa akin bunso. Thank you, anak. <laughs> <laughs> and thank you for watching. See you the next vlog.